Bulalo? Dry goods. Mahogany Market. Oh. Andito po tayo mga sir. Ma'am. Bibili tayo ng para sa agahan at itong buong araw na nandito tayo. So, ayan, mga baka ang sikat dito. So morning, it's 6 a.m., 6:10 in the morning. So ayan, marami dito mga ano, mga stall ng baka. Ayan. Pili tayo ng mga baka dyan. Ito tayo. So ayan oh. Ha? Oh, kahit ano.
Babayaran natin buto eh.
Pwedeng steak, pwedeng bulalo. Ayan, dito po tayo sa Moica's Meat Stand, no? So, mamili lang kayo ng part ng baka nyo dyan. Ayan, dito, marami rin dito. So, ito, mga diretso ito, puro baka yan.
Mga dalawa?
Ayan.
Ano gusto niyo?
So,
May taba-taba, wala.
ano bang menu? Bulalo? O, bubulalo.
Yan, masarap may taba-taba.
So, ayan, bulalo yan.
Yan ang tinatawag na
Ilang araw pinapakulo yan, boss? Para lumambot.
wala namang araw, idol.
Ah, gano'n ba? <laughs>
Pag pressure cooker, mga 20 minutes, okay na yan.
Oh, ayan, 20 minutes. Lasog lang, ano na yun. Maghiwalay ng buto nun. Saka ano.
Ano na, idol?
Oy, lomo.
Ito, purong laman ito, may konting taba.
Oh, ayan, oh.
Mas masarap ilaga. Ilang kilo po? Ano, dalawa, tapos yung isa.
Ayan, so kukuha tayo ng ano, pangbulalo ngayon, ngayong araw.
Bali dalawa kilo.
Alright.
Balik tatlo lahat.
Ano ba kilo niyan? Ayan, oh.
Pakibaba na nga lang alam.
Alright. So, ayan, oh.
Tag-isang kilo, idol.
Oh, para madaling ano. Oh, isang kilo, isang kilo, kada isang kainan. Oh, ayan. Oh, pang ano to ah. Ayos ah. Baka ano pa oh. Malinis na yung kuko. Ayan. Oh, ayan oh. Ayan, masarap oh. May ano pa. May litid pa oh. Alright. So, ayan. Pulang-pula pa yung baka oh. Oh. Yung mga bakaan dito. Ayan oh. Kita nyo yung laman na yan oh. Oh.
Wala na ito, madam.
Oo.
Lapis-lapis na lang
Malambot yan, oh. Labis ng timbang. Alright. Sarap ng baka dito. Oh, Tagaytay. Kilala sa bentahan ng mga baka. Na sure talaga na baka, ha? Hindi kalabaw. Oh, alright. So, ayan. Agahan natin to, oh. Boneless sapsap. Mga daing. Oh, ayan, oh. Bibili tayo dito. So, ito, mga organic eggs to. Walang kulay. Salted egg. Ayan, oh. Ayan. Sa daing. Mga pusit. Sapsap, oh. Boneless sapsap.
Ano ka, Char? Ito, danggit.
Ayan. Ikaw, kung ano, gusto mong danggit. Pang-agahan yan, oh.
Di ba? Danggit.
Ayan, oh.
Hindi, lang danggit.
Ayan. Alright. So, ayan. Kuha rin tayong danggit. Tsaka itong dilis. No? Masarap ano to. Isangag.
Ay, tayo, bili itlog tayo dito.
Alright, oh. Ayan, oh. Ayan, bibili rin tayo ng itlog. Ayan, oh. Organic ang nakakuha natin, oh.
Sariwa to, ano eh, bago yan tayo, bago.
Oh, ayan, oh. Organic egg.
Organic.
Kahapon dineliver, pero nung initlog, mga 3 buwan na. <laughs> Ayan, joke lang. Kaya pagka itlog niyan, deliver kagad yan. Para, ano, para ayos. So, ito, itlog, organic egg. Ayan, oh. Oh, yung iba dito, sarado pa naman eh. Kasi maaga pa eh. Oh, classic. Okay, bibili rin tayo ng hotdog.
Sige, okay na yan.
Oh, ayan, oh.
Tapos bigyan mo rin ako kape.
Oh, yun, oh. Mantika, Je.
Coffee daw, oo nga. Oo nga pati.
Mantika. Ayan, oh. Meron siya. Ayan, oh, prito. Pwede na yun. Oh, dyan, meron din yung mga bote. Kung ano.
Yan o, yung ito.
Oh, ayan. So, ayan. So, tayo. So, ayan. Luto tayo ng bulalo, no? Ito yung ano. Ano yan? Oh, ayan, oh. Ito yung binili natin.
Man, nilagay mo na yung sibuyas.
Ito yung binili natin, ano, baka. So, palambutin natin sa pressure cooker.
Ala, walang inumin, Carlo.
Walang inumin. Bibili tayo. Ayan, oh.
Ba't hindi kayo nagbili na kanina?
Ayan. Gulay. Ano pa bang lalagyan ng gulay yan?
Saan natin nilagay, ano?
Ha?
Saan natin nilagay?
Ano yun?
Beef cubes.
Beef cubes?
Nilagyan ko tubig.
Ito, sa ganito. Kasama nung ano?
Basket?
Hindi, kasama nito mga ito, ah. Wala. Ah, bakit di na ibigay? Beef cubes pa, oh. Ayan, oh. Alright.
Guys, dahil napagod sa aming pagdadamo sa farm, magla-lunch na kami. Ulam namin is bulalo. From Tito J. <laughs>
Pray ka na din.
Ito sa meron po, ayan isa dad.
Pwede nagsaing.
Bulalo.
Yes. O, pray na tayo.
Yun ang kanta.
Bulalo? Bulalo.
Kasama mo sa